Ngayong araw nga pala ay naisipan kong yayain ng aking jowa na pumunta kami sa bayan. Dito yan sa amin sa bayan ng Bustos. At syempre, kasama ko ang aking nag-iisang unika iha. O ayan. At yung isa naman na iniwan ko, siya ang bantay ng aming tindahan. At sumakay na nga pala kami ng tricycle at eto na. Pwede naman naming lakarin yan, kaso nga lang napakainit dahil nagyaya nga ako. Alas 11 na ng tanghali nang maisipan ko. At dito nga pala kami pupunta sa may NSN. Heto na nga kami, papasok na kami sa loob ng NSN. O ayan ang aking dalawang mag-ama, apura lakad. At didiretso nga kami dito sa may mga tinitimbang na plato, mangkok. O eto ang target ko, yung medyo masana makamura. At nakita ko nga medyo maliliit yung iba namang plato, masyadong malaki at mabigat. Heri nga ay may napili ako maganda sana. At ito nga ipatitimbang ko sa jowa ko. Ayan, pinakuha ko na. At nang timbangin ay, pak, 241. Kaya ayon, hindi ko binili. At lumipat kami sa mga tindahan talaga ng mga platos. O eto mga kita nyo naman magaganda ang plato. Kaso nga lang, ang problema dito kapag mga nainitan ay kumukupas agad. Eto nga, lumibot-libot nga ako at meron akong nakitang bilhin. Heto nga ang nabili ko at binayaran na namin. Lumabas na kami dyan at lumipat dito sa kabilang Nesabel. Doon kami mamimili ng kailangan namin para sa paninda. At takta nyo naman ang tirik-tirik-tirik ang araw. Napakainit. Ayun, nakapasok na kami. Medyo naginhawahan ang aking pakiramdam. Uy, malamig. At ito nga namang mag-ama nito, oo, kung saan makapunta, umakyat pa. At nakakita kami ng inflatable pool na yan. Siyempre, hindi namin bibilin kasi wala naman kami paglalagyan. Eto, at humahanap ako ng sabon namin at shampoo. At ito naman kulasa ko ay naghahanap ng gusto niyang bilhin. Siyempre, daddy, kung ano gusto, bibilhin. At ito nga, nakatapos na kami. Pumunta na kami ng counter para magbayad. Ay, nako. Nung nagbabayad na kami, naisip ko na may plastic kami ng ice candy pero wala akong titimplahin. Kaya yung bumalik ako sa loob at binili ko yung kailangan ko para sa ice candy. Ayan, nagbayad na ako at ito na may kulasa ko, nag-aabang sa daddy niya. At ito nga ay tapos na kaming mamili at naisip ko na yung bilin nga pala ng kulas ko ay bumili ng ice buko. Ayun, gusto raw niya ng buko juice. Kaya ito, nag-abang kami at ito nga, nakabili na ng buko juice. Kaya pwede na kaming umuwi. Ito, sumakay na kami ng tricycle pa uwi ng kulasa ko. O, diba? Happy yarn! At pagdating nga namin sa bahay, ito, kulas ko, inabot ko agad yung buko juice niya. So, yun lang!